Pakita mo yung itsura mo. Sinapa ko kagabi to guys. No? Tingnan mo, maga ang mata.
Ulol.
Maya ka na, sama ka sa akin.
Man.
<laughs> Maga yung mata ang putik.
Pagkatao, parang na ako nakakita.
Lala mo eh.
Lalaki yan. Patingin, patingin.
Sige, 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 patingin.
Patingin, Titingnan namin. Ah, Hindi halata, oh.
Hindi halata, gago.
Hindi na
Hindi halata, patingin nga sa salamin mo. Patingin nga, patingin nga. Man!
Tingnan ko lang. Tingnan ko, hindi ko nakita sa
Inang yan.
Parang tao ngayon.
So yun na nga guys, nakagayak na ako na. Ano ang aking bag? Nag-ayos na lang din. Ibat na. Labas na. Cute-cute naman ni baby. Hmm? Nabacho yun.
Maalis yun eh. Pag minsan 7:30, ganun.
<laughs> Binatukan kaya pala ka nakaano siya sa'yo, no? Dumidedi ka, no? Kaya nakaawat si mama mo sa'yo. Ano nga guys, no? Nagkayak na. SM.
Ha?
SM. SM.
Mag-apply ka? Hindi. Aga naman.
Pag-date lang.
Aga naman. Ano ito pa SM yan?
Ha?
Alas 10 ang bukas.
SM Pampanga.
Sino tayo mo? Sota mo? Eh, ano?
May sasamahan lang bumili.
Sino?
Kaibigan ko.
Babae?
Lalaki. Ano boy, tara?
Tara, andun na nga.
Nandun na ba niya? Tutik ka naman sa vlog.
Hindi na magay mata mo. Ay, ay, eh. Ka ba? Ba't na ano ba yung mata? Ay.
Allergy na naman.
Pampanga lang.
Pampanga saan?
SM. SM. Gagala lang. Hindi.
Buka ko na ng ganito, no?
Yun guys, magkakati nga pala kami. <clears throat> Eto, kunyari, pupunta ng school pero sasama sa amin ni Aljosh.
Diretso sa
Ay, buki ng ilaw ka. <laughs> Ayos ka. Ay, come here, come here.
Ayos to magka-cutting guys, nakakainggit.
Hindi ako papasok.
Suzuki Swift.
Ah.
Ano ko ng titing si Albuto, ano? Di pa nagsisi.
Oh.
Ano ba naman?
Oh.
7:30 na.
Andyan na ba kayo? Oh. PPC ka, andyan na kami.
Ayos, solid, solid. Ay na, baka may nakalimutan pa ako sa bahay.
Dagat.
Lit. Lit. <laughs> Cute, cute baby. Ay, okay, oh. Ala, nagtatampo ka.
Ano ba siya? Nakasakay na lang.
Mag-aabang na ako nang hindi na.
Ano si Lola Taka, batiin mo ha?
May birthday nga pala ni Lolo, ano? Lolo Taka, happy birthday!
Yo.
Ilang taon ka na ba?
17.
Ay, batang bata.
70.
70, sakto.
Ah, balik ka rin po.
Ano ba?
Oh.
71.
Hindi ko pa naalis.
Ha?
Hindi ko pa naalis.
Hindi pa, wala pa yung kasama ko. Tagal eh.
Hindi ba kasama mo?
Kasama ko nun sa... Oo po.
SM San Fernando.
So yun na nga, mission ko guys, ay samahan si Aljuice para kumuha ng iPad sa SM Pampanga. So yun na nga. So yun, ang mission ko guys, ay samahan si Aljuice na kumuha ng iPad sa Pampanga. Nangyari sila yun.
Terminal, Gapan. Kaya ako kumuha ng credit card para walang tubo eh.
Wala bang tubo sa credit? Hindi na tayo.
Kaya hindi po sa baba yan. Ayaw na ba? Nahirapan kayo.
Ay, ere na po yung siopaw, ma'am. Mainit.
Opo.
Ayan, umuusok, mainit. Bagong luto yung siopaw natin. Toasted.
Okay na yan. Isda kaya dyan. Ano talaga mga ano ba dito sa Pangasinan? Bagoong kasi.
Hindi, Pampanga na to.
Sa Pampanga na. Ah, ba? Eh, autoplay?
Ha?
Ah, Oo.
Volume. Mas madali.
May shortcut, no?
Ito yung poster. Ayan, yung bus na nasakyan namin sa Ulog Transit.
Ah, diyan kayo, ano?
Ay, sinend ko sa'yo yung picture.
May sarap ba yung kainin dyan? Mamaya.
Ha? Wala akong alam eh. Hindi ko na lang makita.
Hindi mo na lang. Simut ah.
Yeah. Tara,
Ano, kain muna tayo o bili muna tayo? Kain muna tayo?
Tara. Gugutom pa na pala.
Oo. Baka nagmag...
Aga pa. Huwag matawa, aga pa eh.
Ah.
Bakit?
Tanong, tatanong ko lang alam magkano.
Magkano? Meron naman dito nakalagay eh. Quality.
3K, masusulit. Ay, 600 na pa.
Ayun, sabi na, nasa 1-1 eh.
Ano na po yan? Ano, Jake? Tara.
Sa 1-1 ito, tara. Makita.
Saan po magkano? May nakaya pa yun, wala may tanda.
Hindi magka-date ah.
Dalawa eh, no?
Ano ba yun? Para. Oh, Dota. Gaming PC. May laptop 51. Ah, ROG.
Tanda ko yun, dito kasi ako bumili. Dito ako nag-withdraw eh.
Ah.
Mahal.
Meron po kami ino-offer dyan para siyang Apple Care na insurance. Na if ever man po na gusto mo siyang papalit within a year, pwede po yun. Damage man or hindi. Pero ano tayo dyan? Check ko lang po kung magkano siya. Sir,
Para
for unboxing, meron pa po. Setup ba siya? Hindi mo na siya i-off.
Sir, may stand na po ba to?
Po?
May stand po.
Guys.
Cooking Mama Cuisine.
Sa 1 year warranty niya. Hindi man sir, hindi na rin po. Pero kapag nawala siya, pwede natin pataas. Para po double check. Tapos explain na lang na
Kaya kami kasi dapat kami
Kung kailan siya naka-bill, closing date niya. Kung kanino siya nakapangalan,
Sige.
Police report kami, tapos i-process tayo. So kapag may process na, ma'am. Sige. 1 point some, ay 2 point something ko pa din, siya 5M na lang eh. <laughs>
Naman ako, sir.
Bawiin mo na lang sa casing.
Colorblind naman ako, sir.
<laughs> Ay, sige.
Wala akong problema eh.
Sige, sir. Kunin niyo, sir.
Ano, unboxing.
Then, pa-unbox na lang, sir.
Dito ba?
Yes po. Yan yung sealed niya na, sir. 1 terabyte nga lang yung nakabox ng ganito eh. Pero 512 pababa.
Dito ba?
Apo, ganito lang.
256 na. Naubos na po yung 256. O wala.
Last na lang yan. Wala talaga. Ilang 2 weeks na ata kaming walang stocks na.
Ganito pa yun ah. Sayang, buti umabot.
Puro 1 terabyte.
Kaya nakapano na lang yung iba mong phone.
<laughs>
No choice eh.
At least, sir, matagal mo na gagamitin to.
Apo, yung ano ko din po, matagal din. Iba po kasi iOS, hindi po na
I see.
magaan.
Matagal buhay.
Magaan lang talaga yan, sir. Kanipis pa naman.
Sa quality.
Ito kasama, sir, ha. Mayroon na siyang kasama. Sir, check nyo na maigi physically kung may mga, ano to, tawag dito, yupet, tsaka kung may mga basag yung ano niya. Likod.
Sumago lang ako, sir.
Likod, itong frame, front glass, at saka yung camera lens, sir. Check nyo na maigi. Kung okay naman siya, sir, switch on mo na.
Ay, sa taas.
Face ID yan, sir, ha. Si iPad Pro, siya pa lang ang may Face ID sa lahat ng
iPad pa.
iPad.
iPad po.
iPad Kid.
<laughs>
Pang YouTube.
Buwi si sir, ah.
Ano?
Sige, sir, ako na po. Set up ko na siya.
1 terabyte, paano kaya pupunuin yan?
Video lang, sir, tsaka photo. Mapupuno to. Kataas nung ano neto, megapixel.
Quality. Oo. Quality talaga malaki.
Hmm.
Kung masasame po sa 13 Pro Max, yung camera okay din.
Alin po?
Yung camera po niya kung mas nakaano po sa mga Pro Max na iPhone.
Hmm.
Mako-compare po ba siya o hindi? Kasi po iba po ano nito eh.
Kung... Ah, yung ito mismo.
Apo.
Opo, mako-compare naman yan. Maganda rin kasi camera niyan. Kaya lang po, ang camera na ito, video, sir.
Hindi.
Natin pa.
May camera.
Linaw, ano?
Tsaka yung video, sir, no, subukan nyo din po. Para if ever ma-check natin yung mic and speaker kung gumagana. Baka kasi may damage yung speaker or yung mic.
Linaw, no?
Kahit magsalita lang kayo sa video. Hello? Hello?
Hello.
Ay, volume. So, may volume dito. Ay, dito.
Diyan sa side, sir.
Pang ano lang to. So, hindi.
Pang ano lang, sir, ganito lang siya sa ano, sa camera.
Ah, meron ito.
Yung sa likod,
Yan na po ata eh. Okay.
kulang 0.5 yung sa likod.
Yun ang gagamitin sa TikTok eh.
Yes.
Pero naririnig naman po eh.
Okay naman siya.
Ah.
Sir, pasign ko na lang to. Signature over printed name mo. Dito na, sir. Tapos, sir, dito po, pangalan na lang. Tapos, pa-xerox ko lang to, pahintay ako.
Saan po?
Dito po, pangalan nyo dito. Sa likod po, signature over printed. Tig isang copy tayo dito. Thank you.
So, tara na. Hala?
Wala.
Oo na, baka may bibilhin ka pa pa.
Na.
Baka may bibilhin ka pa. Tara na ba?
Wala ako.
Ha?
Wala ako.
Uwi ka na?
Bigat.
Pati pa nga.
Ang bigat ng price.
Ay,
Magkano?
Mindoro. Hindi, labas tayo din sa kanan.
Ah.
Labas na tayo. Hindi na tayo pag...
Hindi na tayo pagdududahan.
Ha?
Hindi na tayo pagdududahan yung pagkain.
Ina, no?
Ayun, Cabanatuan. Tara. Tara. Ayun pa. Cabanatuan. Tanong ko kay boss kung dadaan ng Gapan.
One way yan,
Tubig.
Mineral po, malamig. Tubig po. Boss, tubig. Mineral, boss. Malamig.
Ay.
Burger, boss, tubig. Tubig, tubig, tubig.
Tara, tara. Tara pa. Ay, may trike. Eh, di na may trike.
Tricycle? Dito, di ba dyan?
Di yan, tatanong ko rin ito, nagbabarker. Boss, San Miguel? Ay, cambio lang. Di tayo aabot.
Ha?
Cambio lang.
Ah, cambio lang.
Oh, di aabot. Ha? Sige pa, baka na pa. Thank you, thank you.
Boss, sa tabi lang.
Oh. Ay. Thank you, boss. Ha? Sige pa, baka na pa. Thank you, thank you. Boss, sa tabi lang. Ay. Thank you, boss. So yun na nga guys, nakauwi na ako. Nabilhan ko ng pasalubong si mami ko. Tagumpay ang mission namin, nakabili kami ng iPad niya. Alam niyo na ba kung magkano? <laughs> Kung di niyo natatanungin kung magkano yung iPad niya. Nasa 100,000 lang. 1 TB storage ang walang iya. Liit! Liit! I miss you, Liit. I miss you. Miss mo ako? Na-miss mo ako? Love you. Si Chloe, papasok ko. Mami! Asa si Mami? Grabe guys. Nakabili nga pala ako ng Hawk na bag. At nabilhan ko si Mami ng Jayco Shisha Ball. Tapos nabigyan ko pa siya ng ano. Grabe guys. Ano?
Huling nagbigay na ito si Mami Gala.
Jayco Nes, pasalubong ko.
Last year pa to, man.
Okay na?
Paldo-paldo ako magsalubong ah.
Uy, happy Valentine's! Boy, nag-request si Mami. Napakadalang lang mag-request niyan. Pa, tangina. Ere, ere, tingnan mo.
Boy, ala, nag-request niyo, boy.
Inggang guli-guli-guli.
Napakahaba, boy, ng pila.
Ano sabi sa'yo ni Mami?
Liit. Tangina, ang haba ng pila. Kasama, buminilaan pa namin ni Albuto, ang walang ya. Oo.
Ano sabi ni Me?
Ha, Jayco daw, ha?
Ah, okay. Sa kanya to.
Tsaka na yan, bukas na natin.
Gift mo ito. Oo, sa kanya.
Ay, rep natin. Kasi surprise natin.
Oo. Oo. Happy Valentine's Day!
Valentine's Day! Tara, tara, tara. Yun din kaya, tago natin.
Ano ba? Ano ba?
Ayaw!
Pwede naman. Kakain muna ako.
Ang sarap, kare-kare, man.
Order, pare.
Tangina mo mo wala yung pisngi mo. Miss ka ba?
Nilaplap ako sa ano. Sa school eh.
Totoo ba? Ay, tangina sana all. <laughs> Tagal na ba?
Pag-smart ako eh.
Pwede ba sumama sa foundation day niya bukas?
Okay. Nasa bawal rider, kailangan ID. Ano, hindi naman pala guidelines.
Hoy. Hoy, nangihingi oh. Kinakalabit ka.
Ano lang. Pakul ka lang. Kinausap.
Nakagat ka.
Gago.
Nangihingi eh.
Wag. Ang gagawa.
Pakagatin mo.
Wag.
Pakagatin mo. Ako kakagat ng ano niya, parte niya.
Tong ina mo.
Di ba? Kumakain yan eh.
Tong ina mo.
Kagatin mo.
Gago ka ba?
<laughs> Kagat mo lang.
Si gago.
Ikaw naman tikim lang si Liit eh. Oh, di ba? Very good girl yan.
Gagatin mo, di.
Hey!
Gaganon kita.
Tang ina mo talaga.
Makagat niya. Eh, hindi makagat eh.
Ikat mo, ikat mo. Ikat mo na li donut. Yan. Yan. Tsaka mo siya bigyan. Kawawa ng baby ko. Eh, nagugutom eh. Maghapong wala si daddy niya eh. Hindi pa kainin mo.
Ba't kamay ko dinidilaan mo?
Kainin yan. Patay gutom yan.
Oo.
May lahing atay gutom.
Sa damit ko. Wag sa damit ko.
<laughs>
Solidness, man.
May cream pa sa loob.
Oh, solid J ko, tangina.
Okay ba?
Oo.
Nga pala, nalibre ko ni Albutos si Aljo sa ano bag.
Ano ba?
Mm. Alam mo kung saan kami kumain?
Okay.
Nandito kita yung Vikings. Nung nagpunta tayo. Doon kami kumain.
Pwede.
Oh, ang daming pagkain mo. Hindi ko alam kung ano kakainin ko eh. Ang daming pagkain man. Hayop na yan. Pinilit ko nga eh.
Pwede ba?
Matikman lang yung iba eh. Ang inuubos sa lola eh.
Pwede ba ba? Yung Vikings natin 1,000 na ano?
Hmm.
Yung madami pagkain.
Ano?
Unlimited.
Ani.
Ang ina. Hindi mo ako sinama, hayop ka!
Liit. Ikaw, sinasama kita, boy.
<laughs> Sinasama ba?
Sa totoo lang. Boy. Sinasama kita, boy.
Sinasama ba ako sa totoong legit lang?
Hmm.